Let's go. And hello guys! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. So ito na naman tayo at magpapalabas na naman ng mga walang kakwenta-kwentang video ni Del Masio. So ito, bumabiyahe tayo ngayon. Papunta tayo ng Rizal. Sa Tanay Rizal guys. Mamamasyal lang kami ni Missus Del Masio. Ayan. Siya yung backride ko ngayon. Hindi ako nagbiyahe kay Lalamove. Dahil napag-usapan namin ngayong araw ng Sabado ay mamamasyal kami. At ang punta natin ngayon sa Tanay Rizal. Sa Tara sa Gulod. Yan. Pero katanghalian ang aming pamamasyal, no? Ang oras pa lang is alas dos, guys. Buti na lang hindi ganun kainit, no? Hindi tirik yung araw, medyo makulimlim. Kaya masarap pa rin magbiyahe. Matapos natin tahakin ang kahabaan ng Ortigas Avenue. Dito naman tayo sa Ortigas Avenue Extension, papasok ng Antipolo at paakyat ng Antipolo, no? And turn left daw tayo dito sa P. Oliveros Street. Ito, papunta ka na yan, Baras. Ganda, oh. Wow. At tinatawag na tayo ng bundok. <laughs> Hey! Alin? Nakakangawit sa pangayan eh. Oh, may tagos ba dyan papuntang Tanay?
Meron po, sir. May entry ticket na po tayo twenty pesos.
twenty.
Lorod. Pagkababa niyo po sa baba, may tent na kulay green, kaliwa kayo. Tapos, unahan po ng gate namin pag-ahon, kaliwa, dulo dito. Ano ba punta niyo?
Tanay.
Tanay, ang dulo niyang kanan.
Doon yung kanan. Sige po. Salamat.
Wala may yung mapa ko, nagluloko ah. Yung mapa. Nagluloko. Ang signal eh. Palusong. <laughs> Sug ka dun, sug ka dun. Palusong. Baka may humps dito eh. Boss, papuntang Tanay. Papunta kaming Tanay. Ayan. Sige po, salamat. Mapa, ayan, nagluloko. Pero ako sa Marcos, dapat pala kita sa Marcos na lang kanina. No? So, ayun guys. At dahil walang signal, yung mapa natin is hindi siya nagre-reroute. Kaya ayan, dito tayo napadaan. Dito tayo tinuro ng mga napapagtanungan natin <laughs> sa ginagawang kalsada na to. Medyo niligaw tayo ng mapa dahil walang signal dito. Yung mapa ko, ayaw niya mag-reroute. Doon sa unang nadaanan namin is sarado. Ganda guys, oh. Alright, nandito na tayo sa Marcos Highway guys. Katapos ng ma- nating maligaw ng bahagya. <laughs> Loko-loko to si Google Map eh. Kapesina yan ah. Diyan, nandiyan yung nag, ano, nag-video sa taas. Diyan nangyari yung guys yung ano, no, yung road rage na namaril sa Kapesina, Old Bosoboso. Napakagulo na talaga ng panahon natin ngayon. Marami ng krimen nangyayari. At sikat na sikat ang Antipolo. Meron pa nga isang aksidente sa ano, Tarlac, no? Sa mga taga-Antipolo din ang na-involve. Ano, malilibang ka na sa mga nadaanan natin yan, mga kabundukan, kapatagan, kalikasan.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.
Nandito na kami sa Gulod, singkwenta gulong na lang daw. At ang ganda ng tanawin dito guys, oh. Pero <laughs> yung daan naman, uh, mas rough road pa sa rough road. <laughs>
Ang gulong. Ano ka?
Ngayon kung hindi ka sanay sa mga ganitong daanan, eh, huwag kang pupunta dito.
Pupunta
Hello, hello, hello. Yeah. Ano na?
Sabi nila. Sabi nila.
Baba ka na. Nandito na kami guys sa Gulod. Yan. Tuktok ng bundok.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.
Dito. Yung area na yun. Halimbawa, gusto mo ng tent, pwede na yan meron. So ayun guys, punta tayo dun sa may parang gitara na yan.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.
Solo namin ngayon. Kasi nag nag-uwian na yung mga ano daw eh, yung mga ibang pumupunta dito. Sa umaga siguro maraming tao dito. So konting ikot lang namin, no. Medyo nakakahingal na kasi paakyat eh. Paakyat baba tapos yun. Nagutom na rin kami. Kain muna. May baon kami guys, oh.
Ano, basa.
Ayan, may yelo. Kain muna tayo guys dito sa Gulod.
<laughs>
Maganda naman dito guys, yung mga kapaligiran ano.
Yung manirahan dito.
Tahimik.
Yung malayo sa ano. Kain tayo guys, macaroni.
Kain tayo guys. Macaroni.
Na lumamig.
Ano?
Pumunta lang kami talaga dito para kumain. Tapos alis na rin kami maya-maya. Nag-rides lang talaga kami.
Pero pag may nadaanan tayo mamaya ano,
Maganda naman dito guys, no? Maganda yung mga matatanaw, mga kabundukan na yan. Tapos kung gusto mong overnight at gusto mong masilayan yung
nakita ba ako dyan? Ganda ng Pilipinas.
tinatawag na Sea of Clouds, overnight, two fifty pesos ang overnight, and then one twenty kung day tour, tulad namin day tour.
Night.
Kung overnight naman, meron ka namang gusto mong mag-rent ng mga matutulugan, ganyan, ayan.
Tawa, tanongin natin mamaya kung magkano.
At kung gusto mo rin naman ay tent lang, pwede ka mag-tent sa mga gilid-gilid sa ganyan, no? Pwede ka magtayo ng tent dyan. Meron nga dito isa nakatayo na tent. May tao.
Kanila yun eh. May tae.
Kung may tent ka dyan sa bahay mo, dalhin mo na lang para libre na yung tent mo.
Ako hingutuhi. <laughs>
<laughs> Silipin natin guys yung kwarto nila dito, no? Ayan. May isang kama. Mga kakatapos lang. Isang lamesang maliit. Mga plato ka ng mga gamit. Ilaw. Solar yan. Ito pa.
Chess, pag tinakpan mo yung solar, may ilaw yan. Takpa.
Kailangan mo pala dito ng electric fan. Sakali na.
At tinatawag na tayo ng bundok. Oo.
Ganito na naman kaganda guys ang iyong masisilayan dito. Gandang kabundukan. Tsaka magandang dilag.
Baho naman dito.
Meron din silang swimming pool dito guys. Ayan. Pero pang bata lang, no.
Hindi.
Maliit lang.
Hindi pambata.
Malalim ba?
Mukhang malalim eh. Hanggang siguro four feet.
Sige nga, anuhin mo. Baba ka. <laughs> Baba ka dali.
Dali na.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.
Alright guys, magdidilim na, pauwi na kami, no? Galing sa Tara sa Gulod. And dumaan kami ng Lambingan Hills. Kaya lang is ah, sarado na para sa mga day tour. Dahil lagpas uh, alas singko na tayo nakadaan ng Lambingan Hills. Doon naman sa Gulod guys, ah, okay naman, maganda naman, ano? Maganda na yung maganda yung mga masisilayan mong tanawin, kabundukan. Yung kapaligiran doon, tahimik, payapa. And ang entrance fee is one twenty per head para sa day tour and two fifty per head para sa overnight. Sa overnight naman, pwede kang mag-rent ng ah, cottage or yung tulugan. And pwede ka rin naman na uh, tent lang. May tent sila doon. And pwede rin na uh, magdala ka ng sarili mong tent, no? Para libre na sa tent kung mag-overnight ka. Sa day tour naman, walang problema kasi ang babayaran mo lang yung entrance fee. So bumiyahe kami kanina mula Pasig alas dos at nakarating kami dyan ah, mag, ah, mag alas kwatro na, mga ganon. Nakarating kami ng Gulod, no? So almost two hours din ang biyahe mula Pasig. Malayo-layo din. Pero sulit naman guys pagdating mo sa Tara sa Gulod dahil ang bubungad sa iyo ay ang kagandahan ng kalikasan. So ganun lang kami mamasyal ng misis ko, no. Ah, pampawala, pamparelax lang sa kahit sandaling oras. Pagtakas sa mga isipin sa buhay sa sandaling oras lang. Halos mga isang oras lang ata kami dun or wala pa. Okay na yon. At least kahit pa paano nakapamasyal kami. Nakaka-positive mindset kapag ganun. Makakita ng mga, ka ng mga gandang tanawin kahit sa sandaling oras lang. Yan, maraming salamat guys sa inyong panonood. And kita-kits sa mga susunod nating video na tulad nito. Ride safe always. Peace out. Peace.